Ang video ito naman ay mula sa Facebook page na Smug Puppy na pagmamayari ng isang lalaki na di umano'y ginagambala ng isang multo o entity sa loob mismo ng kanilang tahanan. At dahil sa dalas nga ng mga pagpaparamdam sa kanilang bahay, ay nag-set up na sila ng mga kamera para subukang idokumento ang mga ito. At sa video nga ito nakuha isang araw habang nag-uusap ang mag-ama sa kanilang bahay, ay merong nangyari na talaga namang nakapangingilabot.
Oh, give us water.
Mm. What?
Yeah. It's not unusual to be loved by anyone.
<laughs> No, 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 no. <laughs> You twat.
Sa kalagitnaan ng bidyong ito ay bigla na lamang napaangat sa kanyang kinauupuan si Kaylee matapos niya di umanong makaramdam na tila may humawak sa kanyang ulo. At nagawa nga makuhanan ng kanilang kamera ng mga oras na ito ang paglitaw ng tila mga kamay mula sa buhok ni Kaylee. Matapos nilang i-upload ang bidyong ito sa kanilang Facebook page, ay hati naman ang naging opinyon ng kanilang mga followers dahil bagamat may mga naniniwala na ito ay totoo, ay may mga nagsasabi din na edited lamang ang bidyong ito. Pero kayo, ano sa tingin nyo ang isang ito? May isang lalaki ang mahilig mangolekta ng mga luma at antigong bagay. Ang kamakailan lang ay bumili ng isang lumang manikang unggoy na posible di umanong may malaking halaga sa mga kolektor na kagaya niya. At isang araw nga sa kanyang pagbisita sa kanyang storage unit kung saan nakalagay ang kanyang mga koleksyon at ang manikang unggoy, ay kinausap siya ng mga bantay ng gusali at sinabing nakarinig di umano sila ng mga tunog mula sa unit nito. Kaya naman nireview nila ang kuha ng CCTV at ipinakita sa kanya ang kanilang nasaksihan.
But just watch the video for yourself.
Mula sa kuwang ito ng CCTV sa loob ng kanyang storage unit, kung saan nakalagay ang manikang unggoy, ay makikita ang kusang pag-angat ng ulo nito at pagtayo. Maya-maya pa ay tila ba humarap ito sa kamera at bumalik sa kanyang pagkakahiga. Ayon sa uploader ng bidyong ito ay naniniwala siya na may sumpa o haunted ang manikang ito dahil wala na siyang maisip na ibang paliwanag kung papaano nga ba ito gumalaw. Ang bidyong ito naman ay mula sa isang babaeng TikTok user nakuha sa kaarawan ng kanyang anak. Ayon sa kanyang kwento ay kuha ang bidyong ito isang buwan na di umano ang nakalilipas matapos ang pagpanaw ng kanyang mahal na lola. Pero tila bumisita di umano ito para samahan sila sa kanilang pagdiriwang.
My grandma passed away last month and we've been hearing her voice calling for my mom, Violet. She came to visit us on my son's birthday. Watch how my son looks at her and hears her.
Malinaw na maririnig sa bidyong ito ang tila boses ng isang matandang babae na hindi naman di umano nila naririnig ng mga oras na kinukunan nila ang bidyong ito at naniniwala sila na posibleng ang kanyang yumaong lola ang maririnig sa bidyong ito at mapapansin pa di umano na tila ba naririnig ito at nakikita ng kanyang anak.
My grandma passed away last month and we've been hearing her voice calling for my mom, Violet. She came to visit us on my son's birthday. Watch how my son looks at her and hears her.
Dear Liam, happy birthday to you.
Ang UK Ghost Hunters na sina Jeff at Mark na may-ari ng YouTube channel na Ghost Tech Paranormal Investigations ay nag-imbestiga sa isang lumang fort sa UK na sinasabing itinayo noong 1860s na nagsilbing pandepensa ng UK sa tuwing nagkakaroon ng digmaan. 1960s naman ang i-renovate ang abandonadong fort at ginawa itong isang farm o zoo. At noong mga panahon na ito ay kumalat ang mga kwento-kwento na mula sa mga trabahante at tagapamahala ng gusali na may mga kababalaghan di umanong nangyayari sa tuwing sumasapit ang gabi. At naririnig nila ang mga kabayo at iba pang mga hayop sa farm na balisa at gumagawa ng mga ingay na tila ba may kinatatakutan ng mga ito. Nag-set up sila ng mga kamera noon at ayon sa kanilang kwento ay may mga nakuhanan di umano silang mga puting imahe na gumagala sa paligid ng gusali. Sa paglipas ng mga panahon ay tuluyan nang inabandona ang gusali, pero pinangangalagaan ito ng gobyerno ng UK bilang isang historical site at sinubukan nga mag-imbestiga nina Jeff at Mark at nag-set up sila ng mga kamera sa iba't ibang bahagi ng gusali para alamin kung may katotohanan nga ba ang mga kwento-kwento at ito ay totoong haunted.
We're going to start off up here and see if we can make contact with this officer. So can I ask if I could speak to the officer that's been seen walking around the top of the fort? Are you in charge of the fort? Are you angry that we're here? Do you think that we're trespassing? What was that? Some sort of banging coming just from there. What was that? Some sort of banging coming just from there. What was that? Some sort of banging coming just from there. So this is the main courtyard.
And when the fort closed, it was taken over and used as a zoo. And all these casemates had lions in them. My name's Jeff, and the gentleman there is Mark. And we've came here this evening to speak to you, to find out your story. And we've came here this evening to speak to you, to find out your story on what went on here in the fort. So if you could join us wherever you are, that would be absolutely fantastic.
Something tapped from over there to my right. On that fence. Something tapped from over there to my right. Something tapped from over there to my right.
It'll be nice to know your name, what rank you are. So if you could please introduce yourself. So if you could please introduce yourself. So if you could please introduce yourself.
Nag-umpisa ang dalawa sa pinakatuktok ng gusali kung saan di umano madalas nagpaparamdam ang isang military officer. At dito ay nakarinig sila ng mga pagkalampag at nai-record din ng kanilang kamera ang tila mga boses ng mga tao na sumisigaw. Matapos ito ay nagtungo naman ang dalawa sa ground floor ng gusali na ginamit bilang farm o zoo. At dito ay nakarinig sila ng mga tunog na mula sa mga kulungan ng mga hayop. At may nai-record din na boses ang kanilang recorder. Matapos ito ay nagtungo naman ang dalawa sa canteen area ng gusali.
If you can't muster up enough energy for us to see you, could you tap or bang on something? What the? I saw something moving over there just before you did that.
Something just tapped on my right shoulder.
I saw something moving behind you before you reacted like that. That's why I didn't say it. If you could do something again, maybe not this time touch one of us, but move something.
There's movement behind you, Jeff. Thank you. Come on in. Is that your chair making that noise?
My chair's moving.
I could hear it. I could hear it. Do you not like us being in here because we're not military? Is that you?
No.
That was loud. That was...
What was... I thought it was you. Was it you?
No, I didn't move. I haven't moved. It was... there.
What's that?
There's tapping coming from near you. Shit.
Is that someone walking?
It's walking in boots. I've gone freezing cold. I always say that in every episode. Or is it that chair moving?
No, it's not the chair. That's walking.
That's walking right by you. I said I could see something over there.
That's walking.
That's walking right by you. I said I could see something over there.
Habang nasa kantina ay inimbitahan ni Mark na magparamdam ang kung anumang naroon at naramdaman nga ni Jeff na may humawak sa kanyang likod. At dito na sila nakarinig ng mga sunod-sunod na tunog at mga yabag ng tila mga tao na nakaboots o sapatos na pangmilitar. At dito rin nila napagtanto na may kung anong hindi nakikita na nasa likuran ni Jeff kanina. Matapos ito ay magkahiwalay naman na nag-imbestiga ang dalawa sa mga tunnel ng gusali.
My name is Mark. Come a long way to visit this wonderful fort that's been... Holy shit, what was that? Who's that? Oh my God. Holy shit, what was that? Who's that? Oh my God. There's walking.
There's walking. I know that many of you lost your lives, and I would like to thank you for everything you've done for us and the sacrifices you made.
Sa kwartong ito kung nasaan si Mark ay nakarinig siya ng mga malalakas na tunog, habang si Jeff naman ay nakarinig ng mga yabag mula sa lugar kung nasaan siya. At bago nila tinapos ang kanilang investigasyon, ay nagbigay ng pasasalamat si Jeff sa mga di umano'y multo ng sundalo na itinuturing nilang mga bayani noong panahon ng digmaan. Pero matapos ang kanilang investigasyon, habang nire-review na nila ang mga kuha ng kanilang kamera, ay meron silang nakita na makapanindig balahibo.
Whilst Mark and I were doing our solo EVPs, our static cam in the parade ground captures a figure from a staircase which leads up to the battlements. Here is the original footage, followed by the footage enhanced.
Mula sa kuhang ito ng isa sa mga isinetap nilang kamera, makikita sa bahaging ito ang pagtungaw ng tila isang tao. At ng mga oras na ito ay nasa tunnel ang dalawa at wala silang kaalam-alam sa nakuha ng ito ng kanilang kamera. Ang mga tunog at mga pagpaparamdam kayang ito na naidokumento ng dalawa ay mga patunay na totoong haunted ang abandonadong fort na ito sa UK. Posible nga kaya na isang multo ng nasawing sundalo sa digmaan ang nakuhanan ng isinetap nilang kamera. Kayo, ano sa palagay nyo? May isang Reddit user na nagbahagi ng isang kakaibang video na kuha di umano isang gabi habang siya ay mag-isa sa kanilang tahanan at makaramdam na para bang may nakatitig sa kanya. Agad niyang binuksan ang kanyang kamera at sinubukang mag-record ng mga oras na ito. Habang nagre-record ang lalaking may-ari ng bidyong ito at iharap ang kanyang kamera sa kanilang bintana, nakuhanan niya mula rito ang tila mukha ng isang tao na nakatitig sa kanya mula sa labas.
Ayon sa uploader ng video ito ay wala siyang ideya kung ano o sino ang nakatitig sa kanya mula sa kanilang bintana at masyado di umanong mataas ang bintanang ito para makadungaw ang isang tao. Pero posible nga kaya na isa itong multo? I-comment nyo lang sa ibaba ang inyong opinion. Ang video ito naman ay mula sa isang lalaki nakuha mula sa kwarto nilang magkakapatid. Nang isang gabing maalimpungatan siya at makita niyang nakaupo ang kanyang mga nakababatang kapatid na hindi naman umiimik at tila ba tulog pa rin ng mga oras na yon. At dahil kakaiba ang pangyayaring ito ay agad niyang kinuha ang kanyang kamera at sinubukang mag-video nung gabing ito.
Aquí están mis hermanos. Y desde hace rato se quieren dormir, pero están viendo la misma cara que yo. Y es lo que me temía. La verdad es lo que me temía y no sé qué hacer. No se pueden dormir. Y vean, aquí está, pero cuando yo trato de abrir, no hay nada. No hay absolutamente nada. Y no sé qué hacer.
Habang kinukunan ng lalaki ang kanyang mga kapatid, ay napansin niyang nakaharap ang mga ito sa kanilang closet. At nang sinubukan niyang iharap ang kamera dito, ay makikita ang tila mukha ng isang tao na nakasilip sa kanila. Pero nang agad nabuksan ng lalaki ang pintuan ng kanilang closet, ay wala namang tao na naroon sa loob. Ayon sa uploader ng video ito, ay magpasa hanggang ngayon ay hindi niya maipaliwanag kung ano nga ba ang nangyari nung gabing ito at hindi rin siya sigurado kung isang habang multo ang nagpakita mula sa kanilang closet. Ang bidyong ito ay ibinahagi naman sa internet ng isang magkasintahan at kuha naman ito mula sa CCTV ng kanilang bahay nang isang gabing meron itong makuhanan na hindi nila maipaliwanag.
This, my video camera was recording and no one was out back. Took a look, no one was out back. Check this out. Watch in between the square. Mainly, watch this spot right here. You can see a shadow up here. Boom.
And no one's there.
And then you see this little orb right here.
And then you keep
Watch. Babe. Look at that. No one's out back.
It just sits there too.
It does. It just sits right there.
And you can see the whole shadow, like a person.
That's nuts. I don't know how long it sits there for.
Goes away.
The orb goes away, comes back. Now watch, the person's going to disappear.
It's like they're just boom.
Boom, gone.
Mula sa CCTV footage na ito, makikita ang biglang paglitaw ng tila isang anino na tila ba may taong nakaupo mula sa upuang ito. Yun ay kahit makikita naman di umano na walang tao na naroon. At ang isa pang napansin na magkasintahan ng gabing ito ay ang tila isang puting imahe o orb na gumagalaw at naglalaho. Ayon pa sa magkasintahan na ito lamang ang unang beses na may nakuha ng kakaiba ang kanilang CCTV at kinilabutan di umano sila matapos nila itong mapanood. Pero posible nga kaya na isa itong multo? Kayo na ang bahalang humusga. Ang bidyong ito ay mula naman sa Facebook page na may pangalang Small House Design na pagmamayari ng isang babae na kasalukuyang nasa Dubai ngayon at nagbabahagi ng mga video sa kanyang Facebook page tungkol sa mga bahay sa Dubai. Pero isang araw ay nagbahagi siya ng isang kakaibang video nakuha di umano sa isang bahay sa Dubai habang kinukunan niya ang loob nito dahil meron di umanong nahagip ang kanyang kamera na hindi niya inaasahan.
And washroom. This is the living room and the first room, washroom. This is master bedroom. Master bedroom. And this is the kitchen. Kitchen a little bit smaller, but it's attached balcony. Oh yes. Oh, don't touch that ball. And this is big room. How many washroom? Two? Only two washroom. This is big room. Two washroom outside.
Sa umpisa pa lang ay kapansin-pansin na di umano na malabo ang kuha ng kamera at tila ba mausok sa loob ng bahay. Na ayon sa uploader ng video ito ay hindi naman. Pero ang mas nakapuko sa kanyang pansin ay nang mahagip ng kanyang kamera mula sa bahaging ito ang tila kamay ng isang tao na merong puting kasuotan na hindi naman di umano mula sa kanya o sa kanyang mga kasama. Ayon pa sa uploader ng video ito ay tatlo lamang silang tao na naroon sa loob ng bahay noong mga oras na makuhanan ng video ito. At makikita nga natin sa bahaging ito ang caretaker at ang kanyang anak na lalaki. At walang sino man sa kanila ang may suot na kulay puti. Pero isa nga kayang multo ang nakuhanan niya sa bahaging ito. Katulad pa rin ng palagi kong sinasabi, nasa inyo na kung maniniwala ba kayo o hindi. At dito na nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan mo ang video ito, sana ay mag-iwan ka ng like at ng iyong komento. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ay mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago nating upload. O paano? Paalam muna sa ngayon at kita-kits na lang sa susunod nating video. Maraming salamat! Hi! Kung meron kang mga videos na pwede nating i-content sa ating munting channel, i-email mo lang ito sa sircreepstv@gmail.com o kaya naman na i-PM mo lang ako sa ating Facebook page. Maraming salamat!